Nagyeyelo na siya. So kahit matindi ang init dito, talagang nan- tumitigas yung tubig na uh, kulay puting ito at binabalot niya unti-unti itong mga dinadaanan niyang mga tipak na bato dito. Dito nagmumula pala yung uh, nagyeyelong ito sa dulong ito na parang uh, bukal, ano, parang bukal siya yung pinagmumulan niya. Tapos umaagos ito tubig na kulay puting ito dito pa ibaba at nagyeyelo na siya. Napakaganda mga ka-adventure tingnan. Napakagandang uh, kuhanan ng mga larawan, ng mga video upang uh, ito nga ay makita natin. Isang magandang araw mga ka-adventure, andito na naman ang aking video upang may panibagong ima ipapakita sa inyo mga ka-adventure. So nakikita natin sa ngayon itong bahagi ng isang uh, bundok dito na gumuho. So yung gumuhong bundok na yan, yan yung ating pupuntahan maya-maya. Aakyatan natin yung dulo na yon kung saan ay ito yung sinasabi nilang Whitely, kung saan ito yung uh, may lumalabas daw ditong uh, puting uh, tubig. So sa pakiwari ko mga ka-adventure, ito yung makikita nating uh, uh, mga nabu- namumuong rock formation sa loob ng kuweba kung saan ay ito yung mga nagkukulay kristal. So sa ngayon, for the meantime, andito pa po tayo sa lugar sa baba. So ito yung tubig ng ilog na kung saan ay ito yung binaybay nating ilog kanina. So para marating natin itong uh, lugar na ito. Para po doon sa ating mga ka-adventure na nagtatanong kung saan lugar po ito, dito lang po ito mga ka-adventure sa bayan ng Bansud, Oriental Mindoro. So ang nakakasakop po ditong barangay ay ang Barangay Conrazon. So may dalawang paraan para marating nyo dito. Una, sasakay kayo po ng motor from Conrazon, Barangay Conrazon, sasakay po kayo ng motor patungo po dito sa Sitio Avocado. Yan po ang daan nito sa may spillway, patungo po dyan sa may tower, dire-diretso po yan dito sa tinatawag nilang Gulod. And pagdating nyo po ng Gulod, bababa po kayo patungo dito naman sa tinatawag nilang Kamalig. Yung pangalawang pwedeng daanan natin mga ka-adventure ay dito from na Barangay Conrazon, sasakay po kayo ng mga truck na kung saan ay sinasabi nila dito ay dalawang beses na umaahon itong truck na ito sa isang linggo.
Waterfalls.
Dito po naman kayo dadaan sa ilog, sa Kailugan. So maraming ilog po tayong tatawirin bago marating natin itong tinatawag nilang Kamalig. So pagdating nyo po dito sa Kamalig, tayo po ay maglalakad na. So matinding lakaran na po ang mangyayari sa atin dito para lang natin marating ang lugar na ito kung saan itong inyong nakikita na kung saan ay yan yung ating aakyatin maya-maya. From Kamalig ay madadaanan nyo po yung tinatawag nilang uh, Sitio Labo, kung saan ay may ta kung saan ay meron po tayong mga uh, kababayan dyan. Meron tayong katutubo at mga Tagalog na naninirahan sa Sitio Labo na yan. Dire-diretso lang po tayo doon mga ka-adventure para marating natin ang lugar na ito. So maya-maya mga ka-adventure ay aakyatin natin yung nakikita nating adalisdis ng bundok na yan upang ipakita ko sa inyo yung sinasabi nating uh, uh, puting tubig na lumalabas dito sa bundok na ito. Kung ayan ay namamataan nyo na o nasisilayan nyo ng pakonti-konti, yan yung ating pupuntahan mamaya. So para po sa inyo mga ka-adventure, Gagawin po natin, aakyatin po natin yung uh, matarik na bundok na yan. So ingat-ingat lang po tayo dito dahil yung iba po dyan ang mga bahagi ng bato ay nagbabagsakan. So ingat po tayo doon upang uh, napakadelikado din naman para sa ating uh, kalagayan kung tayo po ay mabagsakan ng mga gumugulong na mga bato. So dahil bundok yan mga ka-adventure. So finally mga ka-adventure, andito na tayo sa sinasabi natin kanina. So ito ang napakagandang tanawin na ito. So tara at ating uh, panoorin, papasyal ko kayo dito. Ah, grabe. Ito pala yung uh, sinasabing napakagandang uh, tanawin dito. So ang hirap puntahan pero napakaganda, sulit bago natin marating. So ito pala yun. Ah, ang tingin ko dito ay nagyeyelo na siya. So kahit matindi ang init dito, talagang tumitigas yung tubig na uh, kulay puting ito at binabalot niya unti-unti ito mga dinadaanan niyang mga tipak na bato dito. Dito nagmumula pala yung uh, nagyeyelong ito sa dulong ito na parang uh, bukal, ano, parang bukal siya yung pinagmumulan niya. Tapos umaagos ito tubig na kulay puting ito dito pa ibaba at nagyeyelo na siya. Napakaganda mga ka-adventure tingnan. Napakagandang uh, kuhanan ng mga larawan, ng mga video upang uh, ito nga ay makita natin. So mapalad kayo, mapalad tayo at napasyalan natin ito. So kamangha-mangha ito. Talagang nagyeyelo na siya oh. Mat- napakatigas ng ano na yan. So hindi siya madulas pag pupuntahan niyo siya. Hindi siya madulas dahil nagyelo siya. Magaspang siya. Kung hahawakan mo, magaspang siya na. Ayan, kita naman natin na umaagos yung uh, puting uh, tubig na nagtigas na parang yelo at uh, dumadaloy sa dalisdis ng bundok. So aakyatin natin ng konti pa para makita natin yung pinagmumulan. Dito pala yun. Ito, kita nyo naman parang bukal yung nilalabasan. Tapos aagos siya patungo dyan sa ibaba, so sa dalisdis ng bundok. So ang ganda, nakakamangha mga ka-adventure. Panoorin natin ang ating uh, panibagong uh, na na-expose na lugar dito pa rin sa Barangay Conrazon na nasasakupan pa rin ng bayan ng Bansud sa lalawigan ng Oriental Mindoro.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, take a look at me, I got eyes on you. Take a look at me, I got eyes on you. Take a look at me, I got eyes on you.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make. You're so beautiful. Big time thunder, it will wonder. Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.